Hiwalayang Jason at Moira Dela Torre. Usap-usapan ngayon o ito ngayon ang pinag-uusapan sa social media. Burado na lahat ng litrato ni Jason sa Instagram ni Moira Dela Torre. At pinalitan na rin ni Moira ang kanyang pangalan sa Facebook. Sa kabila ng pag-amin ni Jason na siya ang di naging tapat sa pagsasama nila ni Moira Dela Torre, ay may sari-saring espekulasyon ang lumalabas sa social media tungkol sa kanilang paghihiwalayan ni Moira Dela Torre. May lumutang na malisyosong paratang na di umano'y lalaki ang dahilan dahil sa larawang ito. Pero agad naman itong pinabulaanan ni Mac Merla, ang lalaking kasama ni Jason sa photo. Nilinaw ni Merla na siya ang manager nila Moira at Jason. At mismong si Moira pa ang di umano'y kumuha sa litratong ito sa eroplano. At trending din na nadamay ang singer na si Zack Tabudlo na inuugnay kay Moira Dela Torre. Pero sa inilabas na pahayag kagabi ni Moira, kahit umano'y di perpekto ang pagsasama nila ni Jason, kailanman ay naging tapat siya sa kanyang asawa at di siya nangaliwa. At mas masakit pa sa kanila ang mga gawa-gawang kwento at na hindi makakatulong sa matagal-tagal na paghihilom ng kanilang pinagdadaanan ngayon. At ngayon, ngayong umaga, ito yung mga post ni Moira sa kanyang Facebook account sa Instagram na sa kabila ng iyak kagabi. At ngayong umaga, ito yung mga post ni Moira Dela Torre sa Facebook account at sa kanyang Instagram na sa kabila ng iyak kagabi ay meron ding palang masasayang umaga at huwag lang bibitaw sa Panginoon. Maraming salamat guys sa panonood ng aking kwento o kwento ni Moira Dela Torre at saka ng kanyang asawa. Huwag niyo naman kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakishare naman po ng aking video, yung aking YouTube channel. Maraming maraming salamat guys at paki-on naman ang notification bell para sa susunod ng video ay mapapanood mo ay or maa-update ka. Maraming salamat!